So yun na nga guys. <laughs> Di grabe to. Kasi bigla <laughs> lang tong ano namin. Bigla lang tong vlog na to. Kasi nga, uh, di ko ina-expect talaga kasi kinulit ako ng anak ko. Yung lagi ko kasama si Jaju. So sa mga na hindi nakakilala, so si Jaju po yung bunso kong anak na lagi ko kasama sa vlog. Ngayon, eh, napagkwentuhan namin regarding about sa grades ko. So ayun. So ayoko sanang i-booking pero talagang di ko na napigilan kasi nga yun. Pag uh, uusap pa lang namin, yun, nai-reveal ko rin. So ito guys, panoorin nyo.
Daddy Chili!
Gusto mo paglaki mo? Seaman din. Huwag na bebe. Sakit sa puso.
Okay lang.
Gusto mo ba ikaw ay parang ako, ako ay sinasabi ko sa inyo, huwag iiyak, huwag iiyak. Tapos ay ako ang naiyak.
Oo.
<laughs> Pagdating ng
Tayo!
<laughs> hindi ka naman umiyak ay. Ako ang naiyak ay. Ako na ba?
Umiyak po ako!
Ay, umiyak.
Tinitiis ko lang ho!
Ay, um, gusto mo ganyan? Doktor. Si Doctor Jajo ka na lang.
Ayoko! Gabi oo!
<laughs> Hindi naman may pangmagating duty ang doktor ah.
Ayoko!
Anong kaya ako? Ganda-ganda.
Nakakatakot pag gabi. Tap tapos pati ako ay takot sa dugo.
<laughs> Ang ano gusto mo paglaki pala?
Huh?
Anong gusto mo paglaki?
Seaman or teacher?
Teacher. Teacher ka na lang ako sa iyo. Maganda din seaman, kaya lang lagi kang wala.
Hindi lang ako matalino.
<laughs> Matalino ka, oh.
<laughs>
Pinakamababa mong grades.
eighty-two, eighty-four.
Oh, pareho tayo.
Ay, ikaw.
eighty-two, eighty-four. Pinakamababa. <laughs>
<laughs> seventy-three ang pinakababa mo. Baba.
Ba, may nakita ka, ebidensya. Wala ka naman ebidensya. Nasa ebidensya mo?
Dati.
Hmm, dati wala ka ebidensya. Di mo naman nakita yung ebidensya.
Ba't hindi mo ko, ay, ba't sinabi mo ko kanina na hindi ko na
Oh, hindi nga ako na-honor. Pero hindi din ako nagkakaline ng seventy-four.
<laughs>
Ah, ng eighty-four. Puro ninety. ninety-one, ninety-three. Minsan, nagwa one hundred pa nga ako ay. Oo, one hundred, anak. Ah, kung alam.
Ay, ninety-nine,
Oo, oo, ninety-nine, malimit yun.
ninety-eight,
ninety-eight, normal ko yun.
ninety-seven, ninety-six.
ninety-seven, parang malung... Sa ninety-seven, malungkot na malungkot na ako nun.
Ba, ganun magkaroon ako ng ninety-seven. Eh di parang na akong hina-hina ako na noon.
ninety-six.
ninety-six. Naiyak na ako noon.
ninety-five.
Hindi, wala. Hindi ako nagkaka ninety-five. Naiyak na ako ng ninety-six.
<laughs>
<laughs> Parang baba na ng grades ko noon pag ninety-six. Lagi ako one hundred nine.
Sinungaling ka, Daddy!
<laughs> Ay, sinungaling. Kailan ba ako?
Sabi mo yan sa pulo, si Tito Jeje ang pinakamatalino sa inyo.
Matalino. Oh, nagwa one hundred ten yun.
At si Tita.
Oo, nagwa one hundred ten ang score noon.
Ay, ba't ikaw one hundred?
Oh, ako one hundred, oh. Di ba?
<laughs>
Malungkot na ako pag ako naka ninety-eight, ninety-six yan. Problemado na ako nung nak-, naka ninety-six ako. Ako eh, na. Kaya ako na.
Sinungaling ka na.
<laughs> Bakit ako magsisinungaling sa'yo?
Sinungaling.
<laughs> Eh, tanong mo sa mga tita mo.
<laughs>
Tito Jeje. Minsan nga, naiyak na sa akin teacher ay. <laughs> Alam ko ba naiyak ang teacher sa akin? Kasi sila na ang tinuturuan ko. <laughs>
Sinungaling ka, Daddy. Mahiyain ka rin.
Ano, mahiyain nga ako.
O, ba't ka nagtuturo sa harapan ng mga estudyante?
Sa harap ng teacher.
<laughs>
Teacher na nga ang tinuturuan ko.
Ay, mga estudyante niya rin.
Teacher. Yung teacher, kaya ako tinuturuan.
Ano?
Kasi hindi na nila alam.
Na?
Yung alam, yung tuturo nila, ako na ang nagtuturo.
<laughs>
Oo. <laughs>
Eh di dapat ikaw na yung maggagawa ng test.
Kaharap ko nga yung teacher pag nagagawa ng test. Tinuturuan ko silang gumawa at baka magkamali sila ng questionnaire. Ah, ayaw maniwala. Pakita ko yung grades ko.
Yeah.
O, kaya papakita ko yung mga grades ko. Ayaw maniwala sa akin.
Nasaan?
Tatago. Gusto mo ba?
Ah?
O, gusto mo preba?
Oo.
Seryoso yan. Baka bumilib ka. Baka bumilib ka sa akin. Ah, sige. Pag uh, napatunayan ko anong may anong ano, anong penalty. Penalty <laughs> parusa.
Punishment.
Ah, sige, anong punishment pag napatunayan ko.
Punishment.
Ah, punishment.
Parusa.
O ano, hindi. Anong paparusa ko sa'yo?
Um,
Ah, sige.
sampal mo ako.
Aba, babad yun. Wag yun.
Oo, punishment nga, Daddy!
Hindi kita. Ay, yung ganito nga, hindi nga kita maganyan ng masakit. Yung pa kayang sampal.
Pisil.
O, ay, ako rin. Hindi kita sasaktan.
Ah, ah.
Ano na lang, sige. Kikis ko na lang yung buong mukha mo ng puro laway. <laughs>
Eh, kadiri ka, Daddy!
Mas lalong nakakadiri yun.
Ayun na nga lang. Eh. Sige. Eh, pag ako natalo ng punishment mo sa akin. Ha?
Kilala kita.
Ano?
Kilala kita.
Ilalak mo ako saan?
Kwarto.
Sa kwarto. Oh, grabe ka naman sa C R. O, Gian, magkaalaman na na. O, Gian, anong gusto mo paglaki?
Maging tao.
<laughs> So, hayop ka ngayon. <laughs>
Oo. Common sense naman, Daddy. Oo.
Hindi, hayop ka pala.
Sabi mo, sabi mo, gusto mo, gusto mo, gusto mo maging tao.
Hayop ka pala ngayon.
Okay. Okay, sige. Ito, magkaalaman na na ha. Ano pinakamababa mong grades? O sige, sabihin mo. Reveal. O, magkaano? Magkaano pa rin, ano?
<laughs> eighty-eight.
Ano? ninety-eight, pinakamababa. eighty-eight. Naglulupasay na ako ng eighty-eight. Oo, anak, sa totoo lang, naglulupasay na ako ng eighty-eight.
Ano yun, Lolo Pasay?
Yung nag, ano, nag-iiyak na ako sa sahig pag ako nagkaka eighty-eight.
Ako nga okay lang dun ay.
<laughs> Happy ka na. <laughs>
<laughs> At least my grades.
Kasi sanay ako ng hundreds.
Wala kang hundreds dati.
<laughs>
Wala nga.
<laughs>
Hundreds ako.
sixty yan eh.
<laughs>
At seventy ha.
Oh, ito na. Sige, para matapos na to, papakita ko ng mga grades, ha. Ayaw nyo, ha. Gusto nyo, ha. Gusto nyo makita. Biglaan lang tong vlog na to kasi nga, gusto kong, gusto nila makita yung grades ko. Kasi po, sa totoo lang, mga anak ko, matataas ang grades. ninety, eighty-eight, eighty. Ngayon, syempre, papakita ko naman yung akin. Ayan.
E.
Ito na.
Daddy, pakita mo na.
Oh.
Huwag ka nang umimik.
Oh, reveal. Oh, sige, papakita ko na. Ha? Walang ano ha? Walang magigimbal. Yan, buksan mo ha. Yan.
Oo.
Daddy.
Ha?
Daddy.
Ano yan?
Pangit.
Ano yan?
Order ko.
Ang pangit sa'yo!
Order mo. Shopee pa more. So, Erina. Ba, nasaan na iyan?
Ayun. Okay na.
Nabago.
Nabago. Akin na, Daddy! Akin na!
Ako titingin.
Ako, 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 ako.
Yeah!
Pag na, alam ko na. Okay na, alam ko na.
Shit.
Patingin na!
Hindi, teka lang.
Patingin.
Teka lang, teka lang ha.
Ate, ate, na yung grades! Si Daddy. Ano?
So, so may nagpalit po. Na-scam ako.
Patingin.
So, nananawagan ako sa mga teacher ko nung sinauna. Baka po may nakakaalam nung nangyari, nangyaring swap.
Sinungaling ka, Daddy.
Pero pong swap na nangyari sa aking mga card.
Sinungaling ka, Daddy.
Di kasi anak, pa-explain ko sa inyo. I-explain ko na sa inyo.
Wait lang, wait lang.
Nung time ko,
Iimigin ko lang. Iimigin ko lang yung mga grades mo, ha? Wait lang.
<laughs>
seventy-five, seventy-nine, seventy-eight, eighty-one, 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 seventy-nine, seventy-six, seventy-seven, seventy-five, seventy-five, seventy-seven, eighty-two, eighty, eighty, seventy-seven, seventy-three, seventy-seven, seventy-five, seventy-eight, seventy-nine, eighty-two, eighty-one, seventy-eight, seventy-eight, seventy-five, seventy-seven, fifteen, seventy, yo, fifty!
oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Oh. Teka lang. fifty!
Ay, seventy-five!
Walang fifty! Anong fifty? Walang fifty sa katawan.
seventy-five pala, seventy-five.
Wala nakakita ng fifty.
seventy-five, seventy-seven, seventy-eight, eighty-two, eighty-one, seven.
Hindi na ako papayag pag fifty. Comment sa akin, no? Um, uh, di ba? Most neat. Most neat. Oh, di ba?
Ay, ba't ganyan mga grades?
Mag-aral mabuti ng leksyon. Hindi, nagkapalit ito, nagkapalit sa kaklase ko ito. <laughs> Ito yung sa kaklase ko. Nagkapalit ng type ng pangalan.
Sinungaling ka, Daddy!
Pero nung time na to, anak, itong mga grades na ito, ito ay vintage. Ito ay kumbaga, ito ay matataas na ito nung time na yun.
Wait lang!
Matataas na yun.
Ang
Matataas na yan. Oh, ang trabaho ko ngayon,
Seaman.
ano?
Seaman.
Oh, di ba?
Pero naging seaman ka na.
<laughs> Aksidente lang ba yung pagsisiman ko? Hindi, ako niloloko. <laughs>